Binigyang diin ng Commission on Human Rights na dapat nang repasuhin ng Philippine National Police ang rules of procedure nito bilang paglilinaw sa mga ikinakasang operasyon, partikular na sa illegal drugs. Kasunod ito ng pagkakapatay sa isang menor de edad sa kamay ng mga operatiba sa Navotas City Police Station. May balitang A2Z, si Ian Maghanoy.
Sa kanila nila binaril. Mahal ka ni Mama.
Napahagulgol si Rodaliza nang sariwain ang alaala ni Jemboy, ang 17 anyos na bunsong anak niyang lalaki na namatay sa kamay ng mga operatiba ng Navotas City Police Station.
Mahal ka talaga ni Mama. Ikaw lang yung nag-iisa kong anak na wala ka pa. Anak kong lalaki. Sabi ko sa'yo, may pangarap pa ako sa'yo kaya naghahabol si Mama.
2 taon rin kasi anyang hindi nakapiling ang paboritong anak bilang overseas Filipino worker sa Qatar.
Yung kasama niya nakaposas na. Tapos nung lalapit ako sa bangka, sinaway ako ng isang pulis. Sinaway ako. Bawal daw lumapit doon. Ando doon ako para tumalon. Tatalunin ko yung anak ko. Ayaw na lang palapitin eh.
Si Jemboy ang binatilyo na napagkamalang drug suspect sa ikinasang illegal drug operation sa tulay ng Barangay Kaunlaran. Ayon sa Philippine National Police, 6 na operatiba ang itinuturong suspect at kasalukuyang isinasailalim sa investigasyon. Nilinaw rin itong 2 body-worn cameras ang dala ng tropa ng ikasa ang operasyon. Yun nga lang,
Naka-off yun, hindi niya namalayan na naka-off yun at sinasabi pa niya na naubusan daw po kasi ng battery. At malalaman po namin yun, kaya sinama din po namin siya sa administrative case kasi may lapses na po doon sa kanyang actions.
isang kritikal na bahagi ng Police Operational Procedures and Guidelines na dapat umanong repasuhin ng pambansang pulisya ayon sa Commission on Human Rights, lalo't ang pagkakapatay sa binatilyo nila ay malinaw na paglabag sa kanyang karapatang pantao at karapatang mabuhay.
Kung susundin mo lang ng tama yon, maiwasan mo yung paglabag sa karapatang pantao. Siguro mas focus dun sa kanila. Bukod pa dun sa human rights sa education training na binibigay sa kanila.
27 pulis ng istasyon ang nirelieve sa pwesto habang isinasailalim naman ang lahat sa refresher course matapos ang insidente. Pero para sa ilang abogado, hindi dapat ibaba sa reckless imprudence ang kaso laban sa mga sangkot at bagkus ay kasong homicide o murder ang ipataw ng husgado.
Sila ay nakaarmas, outfitted, etc. At handa sila sa pagkakataon na Kumbaga pumalag yung suspect, kaya sila may dalang baril. So, hindi aksidente, naputok yung baril.
Kumbinsido naman ang mga kaibigan at kaanak na inosente ang binatilyo sa anumang iligal na gawain.
Mabait po yan, maalalahanin, ganyan. Tsaka pag ano po, inaalagaan niya po yung anak ko po. Pinapasyal niya. Pagka magulat na lang po ako, pagkabalik may madami ng dalang pagkain eh.
Mabait po siya, nakasama. Magaling din po mag-basketball masyado. Di po, tingin ko, napagkamalan lang po siya.
Kaya ang panawagan ng pamilya,
Ang masabi ko lang sana, dapat sa kanila walang tumulad sa kanila. Nadadamay yung ibang pulis.
ito ang 7th araw ng burol buhat ng mamatay ang binatilyo noong August 2. Sa Martes ang nakatakdang libing sa La Loma Cemetery sa Quezon City. Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.